Hello, hello po at uh, welcome sa session two ng ating Leading a Small Group Training Seminar. At uh, purihin ang Panginoon, kayo ay uh, nanonood nitong training na to and I pray na talaga pong uh, magkaroon kayo ng uh, pananampalataya uh, sa tulong ng ating Panginoon na pamunuan ang ating mga small groups. Napakahalaga po ng mga Uh, nagli-lead po ng small group dahil sa pamamagitan nito ay matutupad natin ang ating misyon. At yan ay walang iba kundi yung tulungan ng mga tao para maranasan nila yung tinatawag nating real life in Christ together with others. Kaya purihin ng Panginoon kung kayo po ay uh, nandito na sa ganitong klase ng uh, ministeryo. Uh, gusto ko malaman ninyo that we truly, truly appreciate you and we are praying na magawa po natin itong ministeryo na ito ng ayon sa kalooban ng ating Panginoon. So, tayo po ay manalangin at uh, hilingin muli sa Panginoon ang uh, tulong niya sa ating mga pag-uusapan. Let's pray. Father, maraming salamat po, Lord God, sa iyong biyaya. And once again, Lord, we pray, gabayan mo kami, uh, tulungan mo kami sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu upang sa ganoon ay uh, amin pong matutunan yung mga dapat naming maunawaan patungkol po sa pamumuno ng mga maliliit na grupo. So Lord, uh, thank you and uh, we worship you. Purihin ang Panginoon sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Yan. So praise God. At uh, bago tayo dumako muli sa ating pag-uusapan ngayon, uh, nais ko naman i-share sa inyo itong uh, talata mula sa Acts chapter two, verse forty-six and forty-seven. Sabi po rito, every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts. So in other words po, yung mga unang mananampalataya, lagi sila nagkakasama-sama sa malalaking pagtitipon, pati na rin sa maliliit na pagtitipon. At sila ay ika nga may taus-puso at uh, maligayang mga puso na handang magsama-sama, magtulungan, magpalakasan. At sabi sa verse forty-seven, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. So kalooban ng Panginoon na madala natin sa ating mga small groups sa mga tao, maranasan nila ang tunay na communityship gaya ng pinag-uusapan natin sa R L C C, upang sa ganoon ay tayo ay lumago at mas lalo pa tayong makahayo at mas marami pa mga tao ang madala, madadala natin sa Panginoon. Ayan, praise God. So tayo po ay dadako sa ating uh, training once again, no? Para po mapag-usapan itong mga bagay na ito.
Uh, tandaan natin ang ating uh, pinaka-main idea dito sa seminar na to. A small group is a place of grace where we help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. So gusto natin na mga tao po ay uh, mapunta sa small group kasi yan po ay isang place of grace, ang lugar kung saan ang biyaya ng Diyos ay kumikilos. At uh, sa pamamagitan nito, uh, gusto natin na lumago ang bawat isa at matuto maglingkod sa Panginoon. Praise God, di ba? Yan po ang ating uh, nais na gawin. Uh, sa mga paksang pag-uusapan natin, tapos na po tayo dun sa first two topics po, two different types of small groups, yung tinatawag nating life group at task group. No? So yung life group po is living in fellowship every day para po uh, magkasama-sama, lumago sa relasyon sa Panginoon sa pamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos at ganoon din sa relasyon sa isa't isa. At ang task group naman ay isang small group po na naglilingkod sa Panginoon na nakafocus sa teamwork, uh, nakafocus po sa accountability, sa servanthood, at ganoon din po sa kinship. So, sama-samang nagsuserve kay Lord. Ngayon, dadako tayo sa ikatlong uh, paksa natin, how to form a small group. So, yan ang pag-uusapan natin dito sa ating uh, session two, no? So, how to form a small group? Paano, paano po ba yan? Okay? So, una sa lahat, kailangan makahanap po tayo ng mga potential leaders, members, and workers. So, yung potential leaders, gaya ng sinasabi ko, uh, kaya kayo nag-aaral nito, ibig sabihin nandun na kayo sa level na pwede na kayo maging small group leader. Dalawang klase po yan, yung tinatawag na coordinator at uh, pangalawa po ay yung facilitator. Yung coordinator po, siya po yung uh, leader na nag-organize uh, o make sure na ang mga membro ng grupo ay uh, uh, ika nga nandoon kapag tayo ay nagkakatipon-tipon, at ang facilitator naman ay siya nagpapasimuno ng aktual na meeting, no? O yung pagtitipon. Uh, so kailangan ng mga leaders, kailangan din ng mga membro. So kung tayo po ay life group, ang mga potential members natin, una sa lahat ay yung mga bagong nakakilala sa Panginoon, mga new converts. Gusto natin na madala sila sa small group. At siyempre, nandyan na rin yung mga datihan na nating mga membro na lumalago sa Panginoon. So gusto natin ng magandang combination, no? Yung uh, pagkakaroon ng mga bago, bago mananampalataya, pati yung mga dati ng mananampalataya.
Huwag tayong mag-form ng small group na puro lang mga bago o puro lang mga datihan. Kailangan ipagsasali natin yan. Bakit? Para sa ganoon magkakatulungan po tayo. No? So, uh, sa pagdating sa life group, kailangan maghahanap tayo ng mga, mga membro at kapag dating naman sa mga task group, ang hinahanap natin ay mga workers, okay? Uh, kung sa anong ministry man yan na ating gagawin o pamumunuan, siyempre kailangan natin ng mga volunteers para sa gawain na yan. Now, para sa uh, life group, ang kailangan natin mga workers ay yung tinatawag natin na uh, mga frontliners, uh, bridge builders, at mga uh, bodybuilders, okay? So, yung frontliners, sila po yung mga nagpapatupad ng go to the lost, as well as yung uh, bring seekers to Christ. Yan po yung dalawang steps po, no, sa, sa ating M P four, okay? Sa preparation stage, yan po yung go to the lost, at do sa proclamation stage naman, yung bring seekers to Christ. So kung sila ay na-involved dyan, tapos yung uh, tinatawag naman natin na uh, bodybuilder, sila po yung mga nagtuturo ng real life journey kapag nasa loob na ng small group at uh, lumalago na at uh, inahanda na para maging bahagi ng uh, M P four. So yan po ang mga tinatawag nating core teams na siyang nag-handle po ng uh, life group. Now sa task group, kailangan din ng core team. At uh, maganda rin kapag ang mga kasamahan na, ika nga, yung mga leader nito, yung tinatawag na coordinator at facilitator, ay sinasamahan din ng mga frontliners, uh, bridge builders at mga bodybuilders para maging matibay talaga yung uh, task group. So whether yan ay uh, uh, life group o task group, parehong klase ng core team ang kailangan, no? So yung core team na yan, kailangan natin ng mga facilitators, coordinator, ta- coordinators, tapos mga uh, frontliners, bridge builders at bodybuilders. Yan po yung team na nangangasiwa ng isang uh, uh, life group o task group, no? At siyempre kasama din yung mga membro. Uh, in the case of life group, ang mga membro ay mga new mem- mga new converts as well as the mga old members ng church. Tapos pag uh, task group naman, ang mga members siyempre ay mga workers. Mga, kung yan ay halimbawa uh, involved sa ushering, so yan po yung mga workers natin, no? At uh, kailangan ba na kompleto yan? Kailangan ba na meron tayong uh, facilitator, coordinator, frontliner, bridge builder, tapos bodybuilder? Well, mahalaga na meron tayong frontliner, ah, sorry, meron po tayong facilitator at coordinator. Yan po ay talagang non-negotiable yan.
Pero pagdating naman po dun sa frontliner, uh, bridge builder, tapos uh, uh, bodybuilder, minsan po ay uh, kailangan lang na meron tayong uh, representation doon. Uh, maaaring ang isang tao ay frontliner at bridge builder, no? Minsan naman, uh, alam din niya yung paano maging bodybuilder. So siguro isa o dalawa na makasama natin sa team, mas maganda. So yung core team po ay napakahalaga sa pagfo-form ng isang mahusay na small group, whether yan ay life group o yan ay uh, task group. So tandaan natin, ang unang-unang step sa pag-form ng isang small group, uh, whether yan ay life group o task group, ay kailangan meron tayong mga leaders, meron tayong mga members, meron tayong mga workers. So buuin po natin yan, no? Now, siyempre, ang una sa lahat would be yung potential leaders. Kailangan may mga leaders. Pero dating sa mga kung sino yung magiging bahagi, whether members yan o workers yan, siyempre, uh, yan yung ating i-recruit, ano, at hahanapin. So that's why the first step ay find potential leaders, members, and workers. Ipanalangin natin to. And again, maganda yung meron tayong mix match para sa ganun healthy yung grupo. Huwag lang po puro the same people ang ating nire-recruit, no, sa ating small group. Kailangan magkaroon tayo ng uh, mas malawak at mas uh, ika nga broad na uh, pag-recruit, no? Uh, let's broaden uh, our our uh, outreach at uh, sikapin natin na madala yung mga tao na lalong-lalo na yung wala pang mga small group. So ito, napakahalaga ito kasi uh, iwasan natin minsan yung parang uh, kung sino yung magkakaibigan, sila na lang lagi ang magkakasama. So mag-include tayo ng mga bagong uh, mananampalataya, mag-include tayo ng mga bagong workers, sikapin natin na merong mix match, ika nga, yung ating small group. Now, ang second step po ay orient them about the purpose and details of the small group. So napakahalaga po na lalo na sa mga first few meetings ng small group, na pag-usapan natin ano ba ang layunin ng grupo na ito. Kung ito ay isang uh, life group, paliwanag natin na ang purpose ng grupo ay lumago sa Panginoon at sa relasyon natin sa isa't isa. Kung ito ay gusto rin nila, mas maganda yan. Pero kung hindi yan ang kanilang priority at iba ang gusto nilang gawin, uh, malamang siguro mas mabuti na wag muna silang sumama sa grupo. Kaya dapat natin ipaliwanag maigi yan. At siyempre, magkaroon tayo ng uh, Q and A o question and answer kung meron silang mga tanong patungkol sa purpose at details ng grupo.
Uh, by details, ang ibig kong sabihin ay kailan ba, tuwing kailan magmi-meet yung grupo, anong oras, saan lugar, ito ba ay online, face-to-face, so lahat ng mga detalye ay dapat pinag-uusapan. Ganon din sa task group. Kasi minsan ang task group po ay hindi nililiwanag maigi kung para saan ba yung grupo. Kaya pag magbubuo tayo ng task group, kailangan ipaliwanag natin sa mga sasali na ito yung layunin ng grupo, no? Uh, so, siyempre, ipapaalaala natin yung kahalagahan ng teamwork, accountability, servanthood, saka kinship. So, ang pagsali sa ministry ay hindi isang parang pang para lamang sa isang individual para magamit niya yung kanyang gifts tapos hindi siya marunong makiisa dun sa task group. So paliwanag natin ang kahalagahan, no? Pag sinabi natin teamwork, accountability, servanthood, kinship, ibig sabihin sama-sama tayo na nagsuserve kay Lord. Wala pong dapat na parang mas sikat o parang uh, independent ka, uh, dadalo ka lang sa ministry kung kailan mo gusto. Dapat yung task group ay ipaliwanag natin maigi, no? Dahil uh, tayo po ay naglilingkod sa Panginoon na bilang isang task group, so dapat meron tayong accountability, meron tayong uh, pagtupad sa ating mga responsibilidad, no? Meron tayong uh, servant attitude, no? Hindi yung parang uh, nagmamalaki tayo. Merong kinship, no? So, ibig sabihin, community pa rin tayo kahit nasa task group tayo. Kaya dapat yung grupo ay talagang binibigyan natin ng malinaw na orientation uh, ang bawat isa. So ito, wag natin babaliwalain ito. Maraming grupo ang hindi nagtatagumpay simply because hindi nila ino-orient maigi yung mga sumasali. Now ito ay totoo hindi lang sa umpisa. Kahit na, halimbawa, sa task group may mga sumasali sa gitna ng uh, you know, pag nagpoproseso na yung grupo, dapat ganun pa rin, ino-orient pa rin yung bagong sasali, no? At uh, napakahalaga, no, na ang bawat isa ay magbigyan ng malinaw na paliwanag tungkol sa layunin ng grupo. At siyempre, yung mga detalye dapat pagkasunduan. Kailan ba tayo magmi-meeting o tuwing kailan? Saan? Uh, tayo ba ay magkikita online? Ano ba ang paraan ng ating communication? No? Uh, sa messenger ba tayo mag-uusap o sa band o ano ba ang gagamitin nating form of communication? Okay? Pangatlo ay uh, request them to commit their time, talents, and treasures to the small group. So sa madaling salita, uh, kailangan po ng commitment.
Pag sinabi nating time, gaya nga ng napag-usapan natin kanina sa pangalawang aspekto ng forming a small group, siyempre, napagkasunduan, ganito tayo magkikita tuwing ganitong oras, ganitong time, uh, magkikita tayo sa center o magkikita tayo sa bahay ni ganito, kung saan man, no? Or kaya, o kaya mara, marahil eh, online yung meeting natin. Dapat magko-commit tayo ng oras natin doon, no? At yan ay dapat liwanagin natin at i-request natin maigi sa bawat isa. Hindi natin pipilitin ang mga tao, pero dapat i-encourage natin para sa ikatatagumpay ng small group, dapat may commitment ang bawat isa. Uh, talents naman po, eh, siyempre, ibig sabihin may mga roles po tayo. Kailangan makikiisa tayo uh, kung ano man yung role natin, no? Siyempre, yung mga leaders may role sila, pero yung mga members meron ding role. At sa mga task group naman, yung mga workers meron din silang role. At uh, panghuli ay yung mga treasures natin. Ibig sabihin, meron siyempre tayo mga uh, pagkagagastusan bilang small group. Minsan lalabas tayo, uh, minsan mag, uh, meron tayong mga membro na nangangailangan. So marahil kailangan natin magtulungan. Uh, siyempre, hindi natin ini-encourage ang uh, pagiging uh, ika nga, dependent ng mga tao, no? O pag-aabuso. Siyempre, gusto natin maging uh, tapat, no? At uh, kung meron mang mga needs, ay dapat lehitimo yan at hindi gagamitin yung grupo para lang humingi ng pera halimbawa, no? Pero ganun pa man, dapat ay may pagtutulungan, may uh, ready tayo, no, to use uh, yung ating uh, uh, kayamanan uh, ayon sa biyaya ng Diyos at ayon sa kusang loob natin. Hindi naman natin gagawin yan ng sapilitan, okay? So mahalaga na maunawaan natin yung bagay na yan, okay? At uh, panghuli sa lahat, meet regularly as a small group, no? So makikita nyo, yan ay isang acrostic, no? F O R M. Yung M ay meet regularly. Gaano ba kadalas yung regularly? At the very least po, dapat at least twice a month ang meeting ng kahit anong small group. Less than that po ay hindi magiging epektibo yung small group. Kung once a month lang magkikita yung small group, magiging mahina ito at uh, hindi matutupad yung layunin. So, at the very least, dalawang beses, dalawang beses sa isang buwan. Uh, kung mas madadalas pa, mas maganda. Kung weekly, lalong mas maganda. No? So, ang small group dapat ay merong napagkakasunduan na regular meeting kung kailan sila magkakasama para magpalakasan. Siyempre, kasama na dyan yung mga meeting tulad halimbawa ng paglabas, no? Yung tinatawag nating webbing out, kasama na rin yan. So, di naman kinakailangan na laging magmi-meeting tayo para mag-aral.
Pwede tayo mag-meeting para magkasama-sama sa isang lugar. Pwede tayo mag-meeting para magkaroon ng fun. So, or prayer, o ano man, di ba? So, mga iba't ibang dahilan kung bakit tayo nagkikita. So, pag sinabi natin meet regularly, I don't mean to say na kailangan seryoso palagi yung meeting natin. Pero as often as possible, dapat nagbi-build tayo ng bonding at memories sa isa't isa. No? Whether yan is uh, life group o task group, mahalaga na binubuo natin yung samahan, no? At nagkakasama-sama tayo uh, palagi. Amen? So find potential leaders, members, and workers. Orient them about the purpose and details of the small group. Request them to commit their time, talents, and treasures to the small group, and meet regularly as a small group. So yan po ang paraan how to form a small group. Huwag natin kalilimutan ang ating uh, paulit-ulit na sinasabi, a small group is a place of grace where we help our members grow in, in faith so that they can serve the Lord together with others. So nawa, tandaan natin na ang pagli-lead ng small group ay napakahalaga po, no? Sa katuparan ng ating uh, vision frame, uh, lalong-lalo na yung ating misyon, uh, di ba? Which is to uh, help people experience real life in Christ together with others. So ito po'y pinatutupad natin higit sa lahat sa loob ng small group. Amen? Purihin ang Panginoon. Alright. So, I hope and pray na natuto po kayo kung paano mag-form ng isang small group. Kaya ngayon pa lang, iniisip nyo na, sino ba ang mga kasama ko? No? Kung ikaw ay isang facilitator, sino ba ang mga kasama mong coordinator? Sino ba ang mga pwede mo makasama sa core team? Mga frontliners, mga uh, bridge builders, mga bodybuilders, no? Sasama mo yan, bubuuin mo yung core team. Kung ikaw ay task group, ganun din, no? Bubuuin mo yung team. Saka kayo maghahanap ngayon ng mga membro nyo sa grupo, di ba? Kung yan ay mga new converts, mga uh, datihan ng mga dumadalo sa R L C C, o kaya pagdating sa task group, mga workers yan, mga uh, ushers, musicians, o tech people, o sino man yan, no? So, unahin muna natin yung core team. Pagkatapos noon, pag meron na tayong core team, saka tayo maghanap ng mga makakasama natin. Bago pa mag-umpisa yung small group, ito na yung mga ini- inihahanda natin, fino-form natin. At uh, uh, bago pa tayo dumating doon sa magtitipon-tipon yung grupo, no? So tayo ay manalangin. Let's pray and ask God uh, to just uh, continue to guide us and bless us sa ministry na ito.
Let's all pray. Father, maraming salamat po, Panginoon, sa biyaya mo. Thank you, Lord. Uh, by your grace, uh, I pray, Lord, na uh, kami nga po ay talagang matuto paano mag-form ng small groups, uh, starting with uh, yung mga leaders and members and workers nito. Uh, tapos yung pag-orient ng mga tao, Panginoon, at pag-request sa kanila na maging committed at yung pag-meet regularly ng grupo. Father, guide us upang sa ganon, ang mga small groups namin sa R L C C ay maging matibay at uh, matatag bilang mga places of grace. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. So once again, purihin ang Panginoon. I would be looking forward na makasama ko kayo sa session three nitong training na to. Uh, but for now, God bless you. Thank you po for watching.